Hello everyone! It's me, Athena or Jella. So ngayon nandito tayo yun sa ML para, para maglaro. Kasama natin kanina yung isa eh. Online siya kanina kasi di ko alam name nun. Basta, umpis as sa letter Y. Y at saka H. Dalawa kanina yun eh. Dalawa yung online. Kasi nag-off siya agad. Ayun, dami ng kalaban sa gitna guys. The gun Tara, tara. Bakbakan na yan. Let's go. Yun. Yes. Una pa lang ha. Bakbakan na agad. <coughs> Eto, din natin yan. Yan, yan, yan. Yun. No, diba? <laughs> I think si Kuya Chris ata yung kanina. May ML ba si Kuya Chris? Kuya Chris, may ML ka po ba? Add na lang po ako, Jella White ito, pangalan ko. yun, oh, yun, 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 yun. yun. Patayin mo. mag ka na lang, be Yun. Yes. Cellphone pa na gamit natin ngayon kasi hirap mag-computer. Sa ML. Ha, okay, medyo lag mo din, oh Ang targetin natin yun, no? Yun, no? Malapit ka nang mamatay. Yun, di ba? Uh, I think victory tayo dito, guys. Una palang magpo ako, no? Grabe. Lag yung CP ko. Di pa rin sumusuko. Ilang, ilang hulog na to, eh. O, oh, di ba? Wait lang. Ispon tayo ulit sa, bu sa bago. Mamamatay na. Delikado buhay natin oh, dito. Okay. Let's go. Spring. Uy tara tara Dali! Urapit na tayo kanina, eh. Namatay kasi, bilisan mo Layla! Layla, bilisan mo, bilisan mo maglakad, malalapat na ako. Through science, yun okay ball. na, Yeah, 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 yeah. yah okay. Let's go. Aba, di pa rin sumusuko to ah. Matatag ah. Oh, no, di ba? Napatay din eh, no? Namatay din. Is this made in Okay. Need the back up, let's go back up. Back up, back up. Ako ba ba't ganito pangalan ko? Ah, ay, no. Balik sila. One day one kayo dyan. Parehas kayo ng karakter. <laughs> Pero panali yung isa. Panali yung kakampi ko. Oh. <laughs> Skip ba natin to, guys? I think kung na. Para ma... Para ma... Mapanood nyo din, No cheating. Bawal yun. Bawal. Bawal madaya. Ready natin to i-skip. syempre malaman nyo din kung victory o, oh, oh, hindi. Defeat ba o victory, guys? Walaan nyo. Ba, 1v1 yung dalawa dito. Parehas yung character. Hindi nang bakbaka nyo. First blood tayo. Uh, ah, Layla sana tapos ano yung sa ding Layla. Meron ba nun? wala, no? <coughs> no, yay! J Hindi na ito, ah! <laughs> Ayoko muna mag-Minecraft ML muna tayo. Since lang mag-ML, silag na din TP ko. Mm, boom. Oh yes, let's go. We need ng book up yun nandon. Wait lang, wait lang, kung tayo. Oh, na himik ka kasi. Initiate retreat. That monster kill. Gonna save someone this time. <coughs> Wait, paano ba to? Daan na tayo. Sana di mamatay. Takbo takbo takbo, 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 takbo. Belesan. Wait ng back up mga ano, oh. no? Need nila ng back up. na yan, hahabol pa. Shoo! Please ka dyan, Need lang back up yung mga iba dun. Isa rin to. Bido bido. Oh, but... Surkat na nga lang tayo. Yun o, yun o. Need nila ng back up. Oh yeah, let's go! So, tinakbuhan tayo. Ito na lang panain natin. <laughs> gonna save this time. Okay, namatay. Need nila ng back up pa eh, yun o. dami eh. ay. Ay. Mag-isa lang pala siya. Into motok beso duwag. <laughs> Yun, patay na din, this deserved. <coughs> si Ati, nakakatawa. Yun dali, dale, dale, ayun na, Oh yeah, let's go. Okay, hey, oh, yun, nandito na pala lahat ng kala, lahat ng kakampen ni Athena. I mean, Jella. Yung dinubok mo ako, no? <laughs> One versus all. <laughs> Ilan ba kami dito? One, two, three, four. One versus four. Target! Target lock! Target lock! Bilasan nyo! Malapit na tayo! Hmm. Takgal. Yun. Susira din. Oh, malapit na. Malapit na, malapit na. Boom. Malapit na, malapit We na. Malapit ng malapit na. tayo, lala. Hello. ala, nami, Allah. Oh my God. Alam, mamamatay tayo dito. Sabi na nga, saan tayo malapit? Saan pa mamamatay? Grabe, tindi ng bakbakan dito sa dulo. <laughs> tayo ata panalo ah. Yes. Sama natin sana si Kuya Tin. Kuya Tin kanina, nagpapaload ako. Ayaw niya daw. Gusto niya sa person. Eh, ayaw ko sa person. Kasi mamaya ano pa mabili ko. <laughs> Ma, ano? Basta yun. Victory natin to, victory. You no, dito na tayo sa dulo eh, no? One, yun, victory! Alright, let's go! <coughs> oh yeah! Victory! Victory! Okay? And that's it, guys. Don't forget like and subscribe or follow na lang pala. Ito na natin tatapusin yung video. Bye-bye! Peace out.